Hello mga ka-ChoFam! Welcome back to our channel! For today's video ay mag-a-unbox tayo nitong ano, <coughs> binili ng asawa ko yung ano, phone. Pumunta kami kanina sa Home Plus. Tapos, para dito. Ngayon, buksan natin yung phone. Ayan. Ito to. Charger. Igo! Parang sa super fast charger. Maganda. Super fast charger na ano, kagaya nung dati. Okay, dalawa siya kasi yung asawa ko, kumuha din siya ng sa kanya. Bumili din kasi sabi ko bumili siya. <laughs> Yung plano kasi, yung ako lang yung bibilhan niya kasi nga kailangan ko ng phone.
엄마.
Kailangan ko ng ano, yung di ba pang vlog ganito. Yung ginagamit ko para sa YouTube. Sa halip na camera yung bilhin ko, ano na lang, phone kasi multi-purpose yung phone <laughs> kaysa sa camera. Hindi pa naman ako, ano, talagang, <laughs> hindi pa tayo sikat na vlogger. Nag-uumpisa pa lang naman tayo. Ito yung lumang phone ng asawa ko. Yung sa kanya, yung ginamit na agad. Ano to? Igo, apa, igo mo ya?
케이스 내 거야.
Ay, ang sa case daw ito. Yung sa kanya. Okay. Ito yung cord ng ano, charger. Maganda kasi ano, super fast charger.
바나나.
Ayan. Ito na. So, yung phone, ito, magaan na. Ito yung sa kanya. Nandun na sa asawa ko yung ano, laman. Yung sa akin, ito. So, ito, ano, Samsung Galaxy S23 Ultra. <gasps> Ito talaga yung ano ko kasi yung camera yung maganda nito. Yung camera kasi yung kailangan ko. Kaya, sabi ko sa asawa ko, eto maganda raw yung camera nito. Kasi ano yung camera nito eh.
열어야 돼요?
Yejun na, amoy yung 어떡하지? Makulit si Yejun, yung laruan niya sinama niya.
아빠 이거 어떡해요?
Ayan na. Eto yung ano.
이거 엄마 거야?
Ne.
와, 예뻐.
Wow! Okay, eto na yung ano. So, ang phone.
엄마, 이렇게 대봐.
Ano? Yan, unjong ka man. So, ito yung ano, ano ko talaga sa kanya.
예전
Kasi yung ano niya, yung camera niya, yan o.
엄마 예전 사주세요. 개봐.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
엄마
Lima yung ano niya. At saka, syempre may front din siya.
이거 빨리 엄마 예전 거도 사주세요.
Ne.
와우. 엄마.
Ayan, yung battery. Ayan.
엄마.
Medyo malaki siya sa dati namin, ano, phone.
저것도 있어.
Yung dati kasi, ano, oh, okay. Yung dating phone kasi namin, ano, S20 ito eh.
엄마 TV.
S20.
엄마 TV.
2020 pa. So, ito yung pinaka-latest, S23.
엄마 난 차로 먼저 가.
Buol ko ya, pen.
아주 예쁜 거 좋아.
Ayan. Ayan. So, madali, ano siya, kasi, ano siya, yung sa ano ko kasi sa paggawa ng video sa, ano, video tutorial, mas maganda yung may pen kaysa sa yung, ano, yogi, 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 yogi.
엄마. 참고. 우리가 어디 있는데? 어디 있었어?
Okay. Oh, ayan, di ba?
어디다?
Oh, maganda yung camera nito. Try natin. Ang camera.
엄마.
Irwa. Hindi. Irwa. Oh, irwa. Ayan. Oh, maganda kasi hindi dun.
야, 누나 없잖아.
Doon, andyan 이거.
응, 싫어.
얘를 그 앉아. 아직 또 다시 해야지.
엄마.
Sige, 여기 앉아. 여기 앉아, 누나. Ayan. Makakapag ano. 여기 앉아, 누나.
잠깐.
Busangot yung ano niya. Eto. Sarang ang galing.
사진. 가.
Ano, okay.
아, 누나도 없지, 싫어.
Tapos, 해봐.
응.
Wow! Ang ganda na ano natin.
내 방.
Ne.
어디 봐, 차려요.
Oh, maganda yung ano ng camera.
예쁜.
Malinaw naman, malinaw.
엄마 눈, 아니.
Maganda kasi ano, dati nung pumunta kami sa Home Plus, ano talaga, mahal, ano, mahal kaya hindi kami bumili.
엄마. 엄마, 아빠 다시.
Ngayon may pa-promo sila, kaya naka-less.
엄마, 다시 전화.
Ayun, bumili. Eh, kanina nga pala. Kanina na, nung umaga, pumunta kami sa Home Plus. Tapos, eto nga, eh, pagkatapos namin mag-ano, hindi kaagad na, ano kasi yung eto, hinintay pa kung saan galing.
네. 어머나.
Sa storage nila at ata kung saan ano, kukunin.
전화.
So, kanina pumunta kami sa palaruan kasi nga itong mga bata, ano, nakapaglaro nga naman sila, pero pag ano, ito, hindi namin, yung paalis na kami, patapos na yung 2 hours namin na paglalaro, nag-ready na kami na lumabas. Eto siya, pumunta muna kami sa CR. Itong isa, eh, nakaupo lang doon, hindi niya napansin na pumunta kami sa CR. Hindi niya kami nakita. Ayun, eh, ikot siya ng ikot, hindi kami nakita, umiyak. Eh, paglabas namin galing CR, pagtingin ko, oh, bakit ito, ay, sabi ko, uwi na kami. Eto, ayaw pang umuwi. Eh, umakyat pa doon sa palaruan. Eh, ito naman hinanap ko kasi wala na doon sa upuan. Umikot na pala, umiiyak kasi <laughs> hindi kami nakita. Ngayon, nang siya naman yung kausap ko, si Yejun, umakyat sa palaruan, tiningnan ko na doon, hinanap ko na siya doon sa may, ano, inakyatan niya. Wala siya, hindi ko makita. Inikot-ikot ko na doon sa palaruan, wala talaga. Kaya kinabahan ako. Pag ano, tiningnan ko doon sa lalagyan ng sapatos at tsinelas, wala na yung kanyang tsinelas doon. Ano kaagad ako doon sa counter na yung anak ko nawawala, nakalabas, nang hindi napansin, hindi namin nakita kaagad. Grabe yung kaba ko. Tapos yung asawa ko pag ano ko, sa labas naman naghihintay yung asawa ko, pero hindi niya napansin. Doon kasi doon siya sa kabila. Sabi ko nawawala yung ano, nakalabas nga siya.
Tiningnan ko doon sa katabi na bookstore kasi doon kami madalas paglabas namin sa palaruan, pumapasok kami sa bookstore. Eh ngayon, wala siya doon. Sa katabing restaurant naman, tiningnan ko. Wala. Balik na naman ako doon sa palaruan. Tiningnan nila sa CCTV kung nakalabas nga. Lumabas nga, papunta daw doon sa kaliwa. Eh, nandoon naman yung asawa ko pumunta. Kaya dumaan naman ako sa ganito para kung magkakasalubong kami, kasi nandoon na yung asawa ko sa pinuntahan niya, ako dito. Ay, buti na lang pag tingin ko doon sa ano, pagliko ko, pagtingin ko doon sa isang store na may ano ng mga books at saka mga laruan, nandoon siya, Diyos ko Lord, na yung bata nandoon, tumitingin ng ano, tumitingin siya ng laruan.
No, no,
Nang makita niya ako, ang sabi niya, ano, magpapabili siya ng laruan. Oh my God. Ay, grabe. Ako na ano, nayakap ko siya, tapos naiyak talaga ako. Kasi ano, wala talaga siyang pakialam. Hindi niya alam na hindi niya kami kasama. Ganyan talaga siya. Kasi kapag nasa labas kami, kapag gusto niya kung saan niya gusto, kapag binitawan mo, tatakbo yan. Kahit sabihin ko pa na, kahit sabihin ko, sige, uwi na kami, hindi talaga yan lumilingon. Takbo yan ng takbo kahit saan. Na wala siyang pakialam kung sumusunod kami o wala. Kaya nung nakita ko siya, talagang wala siyang pakialam na umalis siya na mag-isa. Wala siyang ano, hindi siya takot na nawala na siya, nawala na namin siya. So, oh my God, talagang wala siyang pakialam. Ito ko, iyak na ng iyak, hindi kami nakita. Pero yung kapatid, wala talaga, nag-ikot na siya. Hindi niya alam na, wala siyang pakialam na, ano, akala niya talaga, nandyan lang siya. Kaya nga sabi ko, ay, nakakaano talaga ito, nakakakaba na kapag ka sa labas. Kaya nga sabi ng asawa ko, ano, wag na muna kaming lumabas. Turuan ko muna ng mabuti itong, ano, si Yejun, ng matuto kasi kapag sa labas, mabuti nasa loob kami ng, ano, ng mall. Eh, makikita yon sabi ng asawa ko kahit ano. Eh, natatakot ako kasi magsumuot siya kung saan yung may pagkain at kumain, eh, may allergy siya. Yung allergy niya talaga is, ano, ano yun? Hindi siya basta-basta lang na allergy na mangangati lang. Eh, yung allergy niya, eh, ano siya, yung hininga niya talaga niyan, mahirapan siya. Kaya, takot talaga ako. Kaya, yun ang ano ko. Kinakaba ko na malayo siya. Kaya sabi ng asawa ko, wag, hindi na kami muna lumabas. Balik, balik tayo dito. Yung nagbebenta nito, ano, eto nga yung latest. At ito yung maganda raw talaga yung camera. Ay, hindi na sana ako magpapabili. Ayoko na magpabili kasi nga ano. Pero nag-promo kasi. Malaki yung mabawas kaya go na, go na.
뭐 그거 이제 필요 없어.
Go na, Junho ba?
아빠?
Junho.
와이파이는 여, 그, 밑으로.
Oh, ajik yung. Tinuruan ko kanina na kasi nga nawala si Yejun. Grabe yung kuba ko. Tinuruan ko si Umbit ng ano, yung phone number namin ng papa niya. Kasi case na ano, maligaw, ano, alam niya kung paano tawagan. Junho ba? Apa?
저거요?
Ayan. Pinamemorize ko kaagad sa kanya yung ano, yung phone number namin ni Papa niya. Para sabi ko, alam niya kung ano, <laughs> sakasakali. Kasi nga, nanaginip pa naman ako nung ano, nakaraang araw, Huwebes yun. Yun ang panaginip ko. Kaya grabe yung kaba ko. Kasi yung panaginip ko, majayo, diba? Naiwala ko nga si yung, ano, si Unbit nawala. Oh, ayan, tumunog.
엄마!
Oh, ko. Oh, ayan.
우리 아빠한테 전화하고 싶어.
Oh, memorize niya na yung, ano, oh, memorize niya na yung ano ni Papa niya, yung napatunog niya na. Ah, mabuti.
엄마 누나 아닌데?
Yun nga, nung isang araw, yung ano ko, naiwala ko nga talaga na si Unbit na ano ko, ito nahawakan ko daw, eh yun nawala. Kaya panay ko kong iyak na noon sa panaginip ko. Tapos nakita ko na daw, ano na siya, dalaga na. Oh, kaya grabe yung kaba ko talaga. Tawagan din daw ako ni Unbit doon sa phone ng papa niya. Saan ba? O, ayan na. Wow! Ang ganda pa naman, no? Pagka ano, pag tumatawag, may lumalabas na sumasayaw. <laughs> Ba't ganon?
응.
May lumalabas pag tumatawag. Good job. Yeah. Very good, Luna. Very good. Sabi pa naman ni Unbit noon, huwag ka mamang bibili ng phone kasi baka hindi ka na makatawag sa ano, sa Pilipinas.
엄마.
Tapos hindi ka matawagan ng teacher ko. <laughs> Yung iniisip niya pag nagbago ng phone, hindi na matatawagan ang kailangan.
엄마.
Sabi ko, pwede yun. <laughs> Hanggang dito na lang mga ka-ChoFam ang vlog natin ngayon.
그리고
Maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits tayo sa susunod na video. God bless!